Kasalukuyang usap-usapan ang pelikulang The Rapists of Pepsi Paloma ni Direktor Darryl Yap, kasunod ng kasong isinampa sa kanya ng TV host at komedyante na si Vic Sotto. Ayon kay Yap, bagamat naharap sa legal na issue, patuloy niyang tinatapos ang paggawa ng pelikula at umaasa siyang ito ay maipalabas sa publiko. Noong Biyernes ika-17 ng Enero, naganap ang kauna-unahang pagdinig ng kanilang kaso sa Muntinlupa Regional Trial Court Branch 205, kung saan nagharap sina Yap at Sotto upang talakayin ang petisyon na isinampa ni Sotto para sa writ of habeas data laban sa direktor. Matapos ang hearing, tinanong si Yap ng mga reporter kung kumusta siya at ang kanyang kalagayan. Agad itong sumagot, "I'm okay. I'm still finishing the movie," at ipinahayag na nagpapatuloy pa rin siya sa paggawa ng pelikula. Dahil sa katanungan ng mga reporter kung itutuloy ba ang pagpapalabas ng pelikula, diretsahang sagot ni Yap, "Dapat." Ipinakita ni Yap ang kanyang determinasyon na ipagpatuloy ang proyekto sa kabila ng mga kontrobersyal na isyu na may kinalaman dito. Ang isyu ay nagsimula noong ika-9 ng Enero, nang maghain si Sotto ng 19 na kaso ng cyber libel laban kay Yap, kaugnay ng teaser ng pelikula na inilabas ni Yap. Sa nasabing teaser, tahasang binanggit ang pangalan ni Sotto na iniugnay kay Pepsi Paloma, isang kilalang personalidad na naging biktima ng pang-aabuso noong dekada 2080. Sa teaser, ipinakita si Sotto bilang isa sa mga nag-akusa kay Paloma ng panggagahasa, isang kontrobersyal na pahayag na nagdulot ng malawakang reaksyon mula sa publiko. Ang pelikulang The Rapists of Pepsi Paloma ay tila naglalayong magsalaysay ng isang kontrobersyal na bahagi ng kasaysayan ng showbiz, na naglalaman ng mga sensitibong isyu tungkol sa mga hindi makatarungang pangyayari na kinasangkutan ng ilang personalidad sa industriya. Dahil sa mga nabanggit na isyu at kontrobersya, nagbigay ng pahayag si Sotto at ang kanyang kampo na nagsasabing tinatanggap nila ang mga hakbang na isinampa laban kay Yap upang maprotektahan ang kanilang pangalan at reputasyon. Sa kabilang banda, si Darryl Yap ay patuloy na nagpapahayag ng kanyang pananaw na ang pelikula ay may layuning magbigay ng kaliwanagan at magbigay pugay sa mga hindi napansing aspeto ng kaso ni Pepsi Paloma. Para kay Yap, ang pelikula ay hindi lamang tungkol sa showbiz at kontrobersya, kundi isang pagsusuri sa mga nangyaring hindi makatarungang pangyayari sa nakaraan na naging sanhi ng pagpapataw ng mga maling akusasyon at mga pangyayari na hindi napagtuunan ng tamang pansin. Habang tumatakbo ang kaso, nagpapatuloy ang debate at usapin hinggil sa mga pahayag at hakbang ng bawat panig. Ang resulta ng kasong ito ay magiging isang mahalagang hakbang para kay Yap at sa pelikula niyang nais ipalabas, at makikita kung paano makaapekto ang legal na isyu sa kinalabasan ng proyekto. Sa ngayon, patuloy na pinapanood ng publiko ang mga kaganapan at naghihintay ng mga susunod na hakbang hinggil sa pelikula at sa kasong isinampa laban kay Yap.
Ano ang sa inyo sa balitang ito?